Hi mga lalabs! Andito ako ngayon sa friend ko. Ayan. Dito yung bahay nila is dito sa tabi ng dagat. Ayan. Marami mga bangka. Tabi ng dagat yung bahay nila mga lalabs. Ayan. Hi! Kaya hindi ako nakakapag-live ngayon dahil dito ako ngayon sa friend ko.
Vegetarian. Ate Rika, may dati ka lettuce? Ano, eleven
Ayan mga lalabs, uh, meron ngayon ano, paalis na bangka. Ayan. Ayan, um, si, uh, na kuha ata sila ng mga isda. Mangunguha ng isda. <laughs> Tawag niyan. Ayan. Paalis na sila. Hi mga lalabs, dito ako ngayon sa Carigara. Best, anong tawag ini dinhi, Best? Karig, andito ako sa Carigara Bay mga lalabs. Best, dira ko kagtunin ayam, Best. Ayan, um, dito sa friend ko, dito ako sa bahay nila. Mga lalabs, makikita mo maraming mga bangka. Ayan. Ayan, maraming mga bangka mga lalabs. Ang ganda ng dagat. Dito ako sa West Divisoria. Ayan. Wait. Ayan mga lalabs, ganda ng panahon dito. Ay hindi, umuulan na pala. <laughs> Umuulan na pala ngayon. Ngayon lang. Ayan, ang ganda oh. Kita, kita, kitang kita yung ano, bundok. Dito naman sa kabila is maraming mga bangka. Ayan, puro bangka dito mga lalabs. Ayan, dito ako ngayon sa friend ko mga lalabs. Nakapagbakasyon ako dito. Char! <laughs> Nakagala pala dahil walang pasok. Wet, weekend kasi ngayon. Ayan. Ako baka mahulog cellphone ko nito. <laughs> Ayan, ang ganda-ganda talaga dito mga lalabs. Ayan na, dun banda mga lalabs may may ano na, sasakay sa bangka dahil siguro ay mangingisda na sila. Swerte dito kapag ano, may mga bangka kasi marami makukuha mga isda. Ayan.
Parang umuulan na mga lalabs. Hmm? Kitang-kita na yung ano, umuulan na. Hmm, umuulan na. May, may ano pala dito. Yan, may mga ganda ng ano tanawin mga lalabs. May mga puno, maraming mga puno doon. Yan, makikita niyo mga lalabs. Katakot naman, may, may ano pala dito. <laughs> Yan, may ulap na mga lalabs. Um, siguro kung maya-maya uulan na. Lalakas ata yung ulan.